I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ito yung pinaka, para sa akin, ito yung pinaka special bike check episode. So nakikita nyo to, no? Yan, ito yung bike na ginagamit ni Kuya Noli Aspera. So nakikita ninyo na, yan, no, may mga pabigat, no? Isa, dalawa, tatlo. Yan, at saka, at ito yung nakikita ko si Kuya lagi na nag-e-ensayo dito sa Vermosa, no? Tapos nakita ko yung umaahon pa dyan, eh, no? Yung, kasi dito sa Vermosa, sa mga hindi pa nakakaalam dito sa lugar na to, meron dito kasing mga, ano, yung ahon dito ng mga ano, di ba, yung mga 4 to 5% eh, no? Naiahon niya yung ganitong bisikleta eh. Sa sobrang bigat kasi nito, hindi nakakayanin ng timbangan ko, baka masira eh. Pero Kuya Noli, gaano kabigat tong bisikleta mo?
Mga 30.
30 kilograms, no?
Lahat.
Kasi nung binuhat ko, baka mahigit pa, no?
Baka mahigit pa.
Nung binuhat ko kasi halos hindi ko na mabuhat eh.
Ay, hindi naman natimbang yan. Basta estimate ko lang.
Estimate, no? Pero kasi nung tinimbang ko, baka mamaya 40 kilos pa ito.
Oo nga eh.
<laughs> Parang ano na eh, parang sakong bigas na eh. Ayan, so check natin ngayon yung specs ng ano, ng kanyang bisikleta, no. Ito yung kanyang training, ito pa rin yung kanyang training bike, no. Kaya mag-start na tayo. So Kuya Noli, no, before tayo mag-start, tanong muna po kayo, kailan po kayo nagsimula mag-set up ng ganitong bisikleta?
Bali, March pa.
March pa nung anong taon?
2023.
Ah, ngayon lang.
Ngayong taon.
Okay. Kasi kuya, ano eh, ito yung pangalawang ganitong bisikleta na nakita ko na maliit na naka ano, no. Ito kasi yung dating naka-drop bar, no.
Oo.
Kasi may nakita ko dati sa banda Maynila naman, ang nakita kong nag-vlog doon si Kuya, ano, si Angelito Ramilo. Ganyan din, pero kasi yung mga yung nakita ko before, walang ganito.
Walang pabigat.
Walang pabigat. Ito kasi ano, dahil pabigat, no.
Dati isa lang yan, nanganak eh.
Nanganak eh, no? Ah, dati ito, no?
Dati isa lang yan.
Ito lang, ito lang, ito lang yan.
Dati ito lang eh, no?
Oh, nilagyan ng dalawa, <laughs> nanganak.
Ah, tanong ko lang kuya. Ito kasi, ito yung ginagawa niyo pang gravity training, no? Bale, ito yung ginagawa niyo para lumakas kayo sa bisikleta, kumbaga masanay kayo sa mabigat. Then pag malapit na yung event, gagamitin. May ginagamit kayong road bike, no? Ayun nga, meron ginagamit na road bike. Parehas tayo ng training method pero ibang level to. <laughs> Ano to eh, kumbaga sa level 9999999. <laughs> Kasi yung sa akin naman, yung tactical ko, may 12 lang yan eh.
Minimum to maximum eh.
Ito, maximum level to eh. Di ko kaya to, di ko kaya padyakan yung ganyan. Pero ito kasi si kuya, ano, no? Ah, nakikita ko umaahon doon sa, di ba yung unang ahon doon, mga 5%?
Tagaytay pa.
Ah, nagtatagaytay pa?
Oo, nakakasalubong ko sa Tagaytay.
Ngayon, galing Tagaytay yan eh. <laughs>
Naiahon niya sa Tagaytay, eh, no? Grabe. So, ibig sabihin, this year lang pala, no, na na-assemble yung ganitong bisikleta, no? Tapos ito nga pag gravity training niya. Ah, pwede ba ma-share niyo sa amin, Kuya Noli, kung ano yung road bike po ninyo?
Ah, Muso.
Ah, Moso. Ah, kailan yung ginagamit yun?
Ano pa yan? 2009 ko pa yan nabili.
Ah, bali, yan, mas matagal na yun. Pero sa schedule nyo sa isang linggo, gaano nyo kalimit na, ibig sabihin na gaano ilang beses nyo ginagamit to sa isang linggo?
Ay, ito, dalawa sa Vermosa, dalawa sa Tagaytay.
Bali, apat.
Oh, apat.
Apat.
Pero mayroon pa kong isang, may trabaho din kasi ako eh. 60 kilos naman yung dala ko.
Ah, meron, ibig sabihin, magaan pa to.
May mabigat. Kalahati lang to.
Ah, meron pa kayong isa pa na,
Bali, trabaho ko naman yan. Naghahakot ko ng isda. Galing Bulungan.
ah, yun yung pagtrabaho.
Dito. Yeah. Oh, total yun, 60.
Ito yung, oh, ito yung pang-ensayo nyo, no? Meron pa pala mo sa bigat.
Oh, may mabigat pa dyan.
<laughs> Ito nga, nahirapan no buhatin to eh. Lalo na yung siguro yung 60 kilos, hindi ko na mabuhat yun.
Ah, hindi na, di mo na magalaw yun. Kasi isda ang kargada.
Hindi na magalaw, no?
May dalawang ano dito yun.
Pang ano, pang ano pa talaga pagtrabaho, no?
Lagayan ng isda. Trabaho.
Panghanap buhay, no? Ayan, so tingnan natin tong ano, specs lang itong kanyang bisikleta, no? Kasi yung bisikleta po, yung frame po ninyo, ano to, no? Ah, ano po ito, pang BMX?
Mountain bike na junior, mini.
Ay, mini. Ah, pang mini na MTB, no? Ah, pwede ko ba malaman kung saan niyo nakuha to?
Sa junk shop lang.
Sa junk shop. Ah, yung nakuha niyo to, kasama rin to. Magkasabay po ba yan? Yung
Ah, pinalitan ko ng rim. Rim, rayos.
rim. Pero itong magkasama to.
Kasama yan, oh, tinidor.
Bale, ito standard na old school, no?
Oo.
Kasi nga ano eh, standard yung headset na nakakabit dito.
Oo.
Ito pang 20 eh, no? Pang size 20.
20.
Yan, pang pwede, ano rin, pang BMX din eh, no? Pang BMX yung ano, yung gulong na ilalagay dito.
May preno pa ng pan-sidecar.
Yan, external cable routing, yan nga, BSA threaded.
Double ano yan eh. Double preno.
Ito na, di ko na alam kung gaano, anong diameter na seat post na to eh, no? Di ko alam kung 27.2 pa to o mas mapayat pa.
Payat na.
Mapayat pa.
Mas payat pa, no? Yun nga, no? Ito, nuts and ano, pwede naman to pa quick release, di ba? Pero naka-opt ito sa parang nut, pang mabigatan talaga, no?
Mga heavy duty yan dapat.
Hindi kasi kakayanin ng quick release yung ganun yung kabigat eh, no?
Wala, hindi kaya.
Tapos ito drum brake, no?
Mababali yung ano.
Ito naka drum brake to eh, no?
Naka-sidecar brake pa yan.
Naka-sidecar brake pa yan, oh.
Ah, ito.
Yan.
Pag nasira yung brake na isa.
Oo nga, no? Ah, pag hindi gawa, ano, kapag hindi tumalab to, ito may ito yung emergency brake, no?
Di, gamit ko yan pag sampalok.
Ah, yung lusong sa ah, yung ibig sabihin na naihahon nito sa palok.
Oh, pero ano lang, mga hanggang kubo lang muna. Tinisting ko lang, kaya naman.
Kaya naman, oh, ba't hindi, <laughs> hindi. Ako di ko ma-imagine na ihahon ko yung ganitong bigat. Grabe, ang lupit ni Kuya, lakas magmadyak eh. Ito naman, ito yung ano niya, yung sa cockpit, no. Ito yung drop bar na pinutol lang nito, no. Pinutol lang yung drops.
Pinutol mo lang ba? Pinutol lang yan.
Tapos siguro yung lapad nito 40, no? Size 40. Oh, parang size 40, 31.8 mm ang 31.8 po ba to?
Lamang.
Oh, parang 31.8.
Standard, parang standard.
Oh, standard. Ayan, tapos ito yung kanyang DIY na bar tape. Then ito ba, akala ko aero bar, yung pala para to pang ano, pang patong dito sa
Lagayan lang ng ano.
Lagay.
lagayan ng kanyang pangpabigat, no.
Pabigat.
Kala mo eh, ano mo.
Akala ko aero bar eh. <laughs> Yung stem niya, hindi ko alam yung brand, pero ano to eh. Malamang ano to kuya, haba nito 90, no, or 100. Parang 90 eh. Tapos yung angle negative 17 degree, no. Ito bang seat post po ninyo kasama to, no?
Hindi, ito yan.
Ah, magkaiba, no?
Sa mountain bike. Asa ano to? Racer? Road bike?
Sa road bike. Ah, yung road bike, no? Yung seat post na kasi, ano to? Bakal po ba ito?
Aloy? Aloy yan?
Ah, aluminum naman to. Yan, ito yung ano, no?
Pininturahan lang.
Ito yung old school na pagka-setback, no? Na single bolt clamp. Tapos yung saddle niya ganito, no? Yung ano, yung parang rounded.
Ang mga sinauna pa yan.
Mga sinauna, ano, mga old school pa, no? Ito, sa drivetrain naman niya. Ito familiar sa akin to kasi ito yung Shimano Sora, no, na flight deck ba tawag doon? Ito yung dati kong ano, ito yung kauna-una ko dating Shimano na road bike na STI dati. Kasi dati nakaano kasi ako dati road bike na chromoly.
Light deck to.
Doon dati umikot sa Danghari eh, noong 2008.
Oo.
9 speed na siya.
Ah, 2007, 2008. Yan, ganyan. Ito yung, dito yung shifter dito, no?
Oo.
May shifter, ito yung shifter, tapos dito naman.
Parang nawala, ito, yan. Yan. Kasi nung panahon nung ganong, yung time na 2008, 2007, wala pa dating Claris eh. Ito yung pinaka-budget dati, Shimano Sora.
Oh.
Yan. Yan yung, ito pala kuya, curious lang ako. Nagagamit ba tong front derailleur?
Di na.
Ay, hindi na, no? Tanong ko lang po, para saan to? Yung bike na may wire pa?
Ah, dito yan sa cambio. Hindi ko lang pinasok kasi kuha na, mahaba eh. Hindi magkasya eh, mahaba siya. Mahaba yung bottom bracket. Hindi maabot.
Tinry nyo.
Oo.
Sinubukan nyo lang kaso lang di compatible.
Oo.
Kasi yung kanyang FD na high clamp na pang 3x4 ito, no? Ano po? Sun, ano to? Sunrun.
Hindi, Shimano yan. Shimano.
Shimano. Kasi nakabasa ko Sunrun.
Ah, ito.
Eh, Sunrun.
Oo, tama, tama. Iba pala yung
Sunrun, no? Na FD. Ito po kuya, may idea po kayo kung anong crankset po ito.
si, ano yan? Parang 70, 70 yata ba eh? Ang haba.
170 po yung haba, no?
Ah, 170.
Ito unbranded to, no?
Oo, wala.
Ito po standard, no? 53.
52, 52.
50, semi-compact. 53, nakalimutan ko sa road bike eh. 53, 40, 39.
39. 39.
50, 52, 30, 52, 39, no?
Oo.
Nakalimutan ko na sa road bike kung ilang BC dito, parang 100, kung 110, 130. Ganun sa road bike eh. Ito, pang MTB naman yung kanyang clipless pedals, no? Yan, ano, di naman yung brand, no?
Sira-sira na.
<clears throat> Yung next naman yung, ito pala, square taper pala to, no? Ano po yung chain po ninyo? Shimano pala, no? Shimano na Hyperglide na ilang speed po ito? 8 speed?
7.
7 speed, no? Matibay talaga Shimano and ano, no? Na nawiwits, ano, nakakaya na yung ano? <laughs> Hindi na ititiis ng chain yung ganito kabigat na bike eh, no?
Iba talaga si Mano. Sa bigat yan.
Ito po bang sprocket po ninyo, thread type po, no?
Oo.
Thread type na Shimano, no? Parang 1328 po yata to eh. Na
Oo, 13, 13.
parang ano to eh, parang Shimano Tourney to, no?
Oo.
1328 na 1, 2, 3, 7 speed, no? Ito yung hindi ko matiyak yung brand, no, na RD niya. Pang 7 speed.
Ano yan?
Pang 7 speed po, no?
Oo.
Ayan.
5 speed lang yan, siguro.
5 speed. Pero natono sa 7, no?
Oo.
Yan, ito yung drivetrain setup niya, no? Pag umahon pala kayo, kuya, since na hindi na magamit to, nililipat niyo na lang manual.
Oo.
Manual shifting.
Mula dito sa bahay, nakalog.
Manual shifting na lang, no? Pero nung nagbebermosa ka, pag nagbebermosa kayo, ginagamit ito 52.
Hindi. Oo, sagad yan. Hanggang 52, 13.
Ito gearing nyo. Ito.
30.
Kasi inaahon nyo doon sa Vermosa.
Oo, dito. Lahat. Di ko nag-change.
Oh, grabe. <laughs> Grabe. Ito yung sa drivetrain setup ni Kuya, no, ni Idol. Yung gulong naman niya, Leo tire to, no? Leo tire to na pang BMX eh. 20 by 2.1, 25. Yan yung kanyang gulong. Tapos yung wheelset niya, no? Yan kasi Ano to kasama dito sa ano? Ay, sabi niyo iba pala, no?
Iba yan? Sinadya ko yan.
Ilang spokes po pala to pag BMX? Parang mas marami to eh.
36 din.
36 po ba? Ah, 36 no. Yung hubs niyo po yung sa ano, may idea po kayo ng brand nito?
Wala. Parang kuwan lang yan.
Unbranded na rin eh, no?
Ordinary lang yan.
Ayan, hindi natin ma-sound check kasi mabigat yung mic. <laughs> Yung free wheel, no? Yung kanyang ano, preno pala, no? Ayun, nasabi ko na pala kanina. Ito nga yung mechanical brake levers to, no? Tsaka yung Shimano Sora, tsaka ito drum brake. Drum brake na kanyang drum brake yung sa likod. Wala kayong preno sa harap, no?
Meron.
Ah, V-brake pala, V-brake do sa ano. <laughs> V-brake sa, nabubulol ako. V-brake sa harap, drum brake sa likod, tapos ito yung pang emergency, no? Foot brake ba tawag dito? Foot brake, no? Ayan, ito na nga yung ano, kasi ito nga yung pang-ensayo niya, no? Pang-ensayo niya na ni ano, pang-ensayo na bisikleta ni Kuya, no? Eh, sadly guys, kasi hindi ko matitimbang to. Kasi baka bumigay yung timbangan ko.
Baka buhay ang timbangan.
<laughs> Kasi yung timbangan ko may limit yun eh. Ayun, ito nga yung kanyang pang-ensayo na bisikleta, no? Sigurado ko pag gumamit kayo ng road bike, parang lulutang na lang, parang feeling lulutang, no?
Oo.
Kasi sa gaan eh, no? Ilang kilo po ba yung Mosso niyo? Natimbang niyo po ba? Baka 9 lang siguro yun, no? Mga 9 kilograms.
10 siguro, 10. 10 siguro.
Ah, 10 kilograms, no? Ibig sabihin pala, pag kargado na kayo dito, pag lipat nyo dun sa Mosso, talagang hayahay eh. <laughs> Yan yung maganda sa gravity training, no? Yan, so Kuya Noli, mag-shoutout po kayo.
Paano? Shout out.
Ah, bate, pagbate.
Binabati ko yung mga kaibigan ko dito, lahat.
Sa Vermosa, no?
Sa Vermosa, sa Tagaytay.
Okay, kuya.
Ah, bye.
<laughs>
<laughs> Yan na lang.
Ayun, yung mga Vermosa boys na kukwentuhan pa doon sa likod, do. Ayan, hanggang dito na lang yung video at maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa wakas, matagal ko nang gustong i-bike check to eh. Matagal ko nang gusto i-bike check ko kasi nahiya ako eh. <laughs> Kasi isa to sa mga inspirational bike check video kasi yung iba kasi gustong-gustong magaan na magaan.
Oo.
Karamihan kasi sa mga nagbabike gusto magaan. Bihira lang yung gusto ng mabigat.
Iba naman gusto pampabigat.
Oo, kasi nga ano eh,
Training.
kumbaga training purposes eh. Kasi no,
Hindi pwedeng, hindi ako mag-road bike kasi mabigat yung pantrabaho ko. Hindi ko kayang sipain naman yung.
Kaya ano talaga,
Kaya ito talaga para balance.
Ayun yan, no. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan kuya, salamat sa pag-bike check niya, no. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.